Hello mga kaibigan, happy Sunday po. Alam nyo, kakagaling ko lang dun sa panunood ng uh, rally dyan sa, sa Quirino Grandstand. Uh, hindi pa yata nag, nag-umpisa na, kantahan lang. Parang concert. Anong oras na? Mag-aalas singko na po. Ang pagkakaalam ko, alauna nag-umpisa yung ang schedule nitong rally na ito. Hindi ko alam kung ano ang mga gagawin o mga mangyayari dyan. Basta ang doon sa nakita ko, gusto ko nga sanang tuloy-tuloy manood kasi yung mga nagkakantahan ba. Kaso kailangan kong mag, mag-post for today. Pero teka, kwento ko muna lang ng konti, no? Inaasahan ko po na hindi mag-a-attend si V P Sara doon. Pero nagulat ako kasi nandun siya. Kasi nga naman, kasi nung kahapon, sa pagkakaalam ko, mayroon ding prayer rally doon sa, sa Davao na organized ng mga Duterte. Duterte family and supporters. At sa pagkakaalam ko ngayon din ito kasabay. Kaya I was not expecting na nandoon si V P Sara. Pero talaga pong hindi nga siya pwede na hindi pumunta. Bakit? Kasi po, uh, nandoon lahat yung mga government agencies, yung mga departments, and of course, the department heads. Uh, may mga representation sila doon. Kaya sabi ko, nung isa-isa kasing tinawag yung mga different sec- mga secretaries ng mga iba-ibang mga departamento, sabi ko, dapat nandito ka ako si, si Sara dahil nga, sa totoo lang, dapat talaga nandun siya dahil uh, nasa government siya. And in fact, second uh, highest position in the land. Siya ang vice president and at the same time, secretary ng isang department, DepEd. Kaya hindi pa talaga pwede na wala siya doon. E buti naman kakamon ta, nung tinawag yung sa DepEd, eh nandoon siya. Nandun siya. Uh, tinatawag nung host na may mga konting tinatanong tungkol siguro sa mga, tungkol sa mga ano ba naman ang mga expectations ng tao sa mga departments na ito. So, nandoon siya. At nang napansin ko nga po, napansin ko, payat siya, slim, nakabistida.
At ang napansin ko, yung mga, ang daming tao, no, na nanonood, mga, mga Marcos supporters, government supporters. Pero yung mga upuan doon sa, sa stage na supposed to be upuan ng mga, mga government uh, officials ay hindi puno. Halos wala nga yata sa kalahati. I, I'm expecting na nandoon yung lahat ng senador, mga, mga congressmen, cabinet secretaries, at mga iba-iba pang mga high positions, high positioned uh, personnel. At wala pa doon si yung first family, wala pa. Kaya iniwan ko muna. Pero, after na nga po nung, sabi ko, oh, nandiyan dyan si V P Sara. Pero ang naisip ko, tapusin kaya niya yung programa, yung, yung rally, na of course hanggang gabi yan. Ni alas singko na, wala pa nga yung, yung Pangulo eh. Tapos nakita ko, uh, nakatayo siya na parang may kausap, and then parang, parang wala na siya doon. Parang hindi ko alam kung talagang umalis na ba siya, nagpaalam na siya, umalis na. Pero mamaya pagkatapos ko mag-post, babalikan ko yun. Titingnan ko talaga. Sa tingin ko lang talaga, nag, nag-present lang siya. Nag-present lang. Nag-public appearance lang. Dahil nga, siguro, kailangang habulin niya yung sarili nilang prayer rally sa Davao. Siyempre, by helicopter. So ito na nga po. Pero hindi po yan ang pag-uusapan natin, itong tungkol sa, sa rally. Ang pag-uusapan, ang gusto ko pong pag-usapan natin ngayon, ay ito pong uh, nag-viral na yung public prayer ni Senator Imee Marcos na for sure, hindi ko man i-present dito, for sure na nabasa nyo na or narinig nyo na dahil viral po ito eh. Viral sa ngayon. And uh, lumabas din ito sa mainstream uh, mga news reportings na ito nga po, na prayer na ito ni Imee Marcos na ginawa niya in public doon sa prayer rally yata yon ng J I L, yung Jesus is Lord. At itong Jesus is Lord uh, movement na ito, Jesus is Lord uh, religious group, na ang founder nga yata, ang founder nito at uh, uh, head ay si Eddie Villanueva. Nasa kasalukuyan pala ay isang congressman. Ah. Tapos yung anak niyang si Joel Villanueva ay isang senador. Yung isang maingay din dyan na senador na nahawaan ni Raffy Tulfo. So ito nga po, dahil sa nagba-viral itong prayer na ito, prayer na ewan ko kung parang hindi prayer eh, parang <laughs> parang pagbatikos, parang political rally. Kasi sa pagkakaintindi ko, ang prayer po ay isang very private, solemn, at yung, yung magalang na klaseng pagsasalita, pananalita, yung pamamaraan ng pagsasalita. Na supposed to be, sabi nga sa Bible, ang pagdadasal ay kailangan in private. Hindi hindi dapat na hindi dapat paniwalaan ang isang ang isang dasal kapag ginawa sa harap ng mga tao, sa harap ng sa publiko. Ba? Kasi if you're praying in public, you are talking to the public, not to God. Ganun lang siguro kasimple yun. So ito nga po, yung kanyang dasal ay marami pong nagalit. Maraming nagalit na mga mga pro-Marcos, pro-B B M vloggers. Kahit ako man po nung narinig ko. Sobrang na, nainis po ako, nagalit po ako. Mas lalo akong galit na, disappointed na nga po ako kay Imee Marcos. Mas lalo pa akong nagalit ngayon. Kasi kung ma, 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 marinig nyo, ma, palagay ko may inilabas na transcript online. Hindi ko pa, hanapin ko pa. Gusto ko lang kasing uh, ikwento sa inyo kasi gusto ko ring ipahayag ang uh, reaction ko tungkol doon. Hanapin ko nga yung prayer. Ang haba-haba ng prayer at saka talagang hindi naman talaga uh, yung klase ng prayer na, di ba pag nagpi-pray tayo, ang kinakausap natin ay yung Diyos. Yung dapat malumanay tayo, yung parang nakikiusap. Eh yun ay, ay of course, napanood nyo na sa mga ibang vlogger at sa mga sa mainstream media. Na ito nga, sa haba ng prayer na yon, ang mga naalala ko, yung ilan lang na mga naka, nagkaroon ng impact sa isip ko. Yung sa bandang hulihan na sinabi niya na, Ang kinainisan ko dito, doon sa prayer niya, yung uh, ingatan mo, ingatan niyo po si V P Sara na may uh, napaka, ano ba yung tawag doon? Na pinipicture niya ang image ni V P Sara na isang maba, napakabait, mapasensya daw, uh, malinis ang puso, malinis ang puso, mapasensya, mapagpatawad, mapagkalinga. Really? Mapagpatawad? Eh siya nga itong nangaaway lagi. Di ba lagi niya inaaway si, si Martin Romualdez? Na hindi nga kumikibo, hindi nga pinapatulan ni Martin Romualdez. Ang totoo, yung prayer ni, ni Imee Marcos, kabaligtaran ng katotohanan. Dahil ang talagang matiisin at mapagpatawad, itong si Martin Romualdez, hindi si V P Sara. Dahil kung ano-ano ng kabastusan, pambabastos ni Sara dito kay Romualdez, tawagin siyang tambaluslos at pinaparinggan, pinag-iinitan, inaaway. Pero may narinig ba kayo? May narinig ba kayong sagot si Martin? Ang, ang pagtinanong pa nga siya ng, ng press kung anong masasabi tungkol sa alitan nila ni V P Sara, lahat ng mga sinasabi niya puro kabutihan. Wala siyang patama na mga, mga negatibo tungkol kay V P Sara. Dapat si Martin Romualdez ang minimin doon na mapagpatawad, ma, mapasensya. Talagang nagpapasensya si Martin Romualdez. Nagpapatawad. Malinis ang puso. Yun ang masasabi, pwede kong sabihin na malinis ang puso. At mapagkalinga. Di ba may mga pinupuntahan siyang namimigay siya ng mga ayuda. O di ba, si Martin Romualdez dapat yun. Tapos isa pa, my goodness, mapagpatawad ba talaga si V P Sara? At malinis ang puso? Ewan ko sa'yo, Imee Marcos. At ang isa pang kinainisan ko pa doon, yung bigyan daw ng linaw ang isip ng kapatid niyang si Pangulong Bongbong Marcos, buksan ang mata sa katotohanan, hipuin ang puso.
At ingatan na iligtas daw sa mga demonyong nakapaligid sa, sa palasyo. So maraming demonyo sa palasyo. Siguro nga, hindi mawawala ng demonyo dyan. Mga nakapaligid sa kay Pangulo. Pero sabihin mo na buksan ang mata sa katotohanan, sa palagay ko po, ikaw, Imee Marcos, ang kailangang buksan ang mata. Ikaw itong nabubulagan eh. Ikaw itong bulag sa katotohanan, Imee Marcos. Sana hipuin ang puso ng kapatid kong Pangulo. Ikaw ang kailangang hipuin ang puso. Dahil ang puso mo, nababalutan na ng kaitiman ng impluensya, negatibong impluensya ng mga kinakaibigan mo. Ikaw, sa totoo lang, Imee Marcos, ikaw ang napapaligiran ng mga demonyo. Mga kababayan, yung itong sinasabi ko, tama hindi? Si Imee Marcos po ang napapaligiran ng puro kademonyuhan. Sino ang kinakaibigan niya? Sino ang ipinagtatanggol niya? Lucaret? Siya dapat itong hipuin ng puso. Dahil siya itong, siya itong, uh, siya itong masama ang ginagawa. Siya itong naninira eh. Alam niyo mga kababayan, sa ginagawang ito ni Imee Marcos, parang, my goodness, kapamilya siya, kadugo, kapatid ng Pangulo, pero parang siya itong naninira. Kulang na lang ito ang mag, magtawag ng uh, kudite. Baka nga may kinalaman ka eh, Imee Marcos. Kaya babang, parati pang banggitin yung sana raw maisip ni Pangulong Bongbong Marcos yung mga katuruan ng aming ama. Ano ba yung pagkasabi niya? Aming ama o aking ama? Ng ama ko. Na para bang parati na lang banggitin yung ama. Nasa katotohanan lang dapat hindi na niya binabanggit dahil ganyan ang takbo ng utak niya. Ang layo. Masyadong malayo doon sa mga prinsipyo ng kanyang ama. Ng ama ni Pangulong Bongbong Marcos. Nakikiama ka lang eh. Baka nga hindi ka Marcos eh. Ikaw ang nakikiama. Ikaw dapat, ikaw dapat ang mag-alala, ang magbalik tanaw doon sa mga nangyari sa inyo at mga katuruan ng inyong ama. Ikaw itong naliligaw ng landas eh. Ikaw ang nawawala sa sarili mo, nawawala ang isip mo. Imee Marcos, nakakabwisit ka na talaga yung mga pinaggagawa mo. Hindi ka na namin maintindihan kung ano yung tumatakbo. Para kang ano eh, para kang possessed ng evil spirit.
Opo mga kababayan, para siyang possessed. Yung pagdadasal pati niya doon, pagdating doon sa hipuin ng puso ng aking kapatid, may paano pa pa yung gumagaralgal pa yung boses niya. Drama. Kala mo totoo. Bakit? Anong akala mo kay Bongbong Marcos sa kapatid mo? Nawawala sa sarili niya? Hindi alam ang ginagawa. Yun ang pinapalabas po mga kababayan eh. Yun ang ipinapalabas ni Imee Marcos. Yun ang imahe ng Pangulo na gusto niyang i-project sa ating mga mata, sa ating kaisipan. Na ito sa pinagagagawa niya po, na siya mismo na kapatid, eh, lumalabas na sinisiraan niya itong Pangulo natin. Ano ba, Imee Marcos? Dapat pinoproteksyonan mo ang kapatid mo. Dapat umaayon ka dito sa, pama- pa, sa pamahalaan. Pero, lagi kang kumukontra eh. Anti-government ka eh. At ang masaklap po mga kababayan, nakakampi siya sa mga Duterte. Na alam natin kung anong klaseng mga tao ito. Anong klaseng utak mayroon itong Imee Marcos na ito? Hindi mo ba alam, Imee Marcos, itong imposibleng hindi po niya alam mga kababayan kung anong uh, mga pagkatao nitong mga Duterte na konektado dito kay Quiboloy, na ang dami po nating naririnig sa ngayon na mga pagkasasama, mga kahindik-hindik na gawain itong Quiboloy at Duterte. Pero dito pa po siya nakakampi ha, itong Imee Marcos na to ha. Kaya hindi mo po maintindihan kung ano ang tumatakbo sa utak nito. Maka-Pilipino pa ba to? Sa tingin ko po hindi na eh. Kasi kapag ikaw ay pro-Duterte, pro-China, you are an anti-Filipino. Yan ang, yan ang uh, opinion ko. Kitang-kita naman eh. Lahat na lang na ginagawa ng, uh, ng government natin na ikabubuti, kinukontra. Kulang na lang talaga na siya ang magtawag ng pag-aaklas. Pero alam nyo, hindi man niya diretsahin na, pati tuloy yung ulo ko kumakati. Hindi man niya diretsahin na manawagan ng pag-aaklas dito sa ginagawa niya itong mga salita na lumalabas sa bunganga niya, sa pangit na bunganga niya. Napapangitan na tuloy ako pati sa pananalita niya. Singaw-singaw ba?
Napapangitan na tuloy ako sa kanya eh. Dati eh, ano ko naman yan eh. Nung mga panahon na support siya sa pamilya Marcos, ngayon lang naman yan nung naging pangulo si Marcos, si, si kapatid niya eh, nung naging pangulo. Na kesyo mayroong alitan nila sila ni First Lady Liza. Alam niyo po, sa isang pamilya, kapag ikaw ang panganay, ikaw ang nakatatanda, ikaw ang mag-umunawa or mag-lead sa, sa katinuan, sa kabutihan. Hindi yung parang, parang sinasal, sinasalungat mo pa eh. Dapat ikaw ang gumawa ng paraan na ikaw ang mas nakatatanda eh. Kahit na pare-pareho na kayong matanda. Pare-pareho kayong matanda eh. Lahat na tayo senior eh. Pero since ikaw pa rin naman ang pinakamatanda, ikaw ang panganay, ikaw ang gumawa ng paraan na maging maayos ang pamilya ninyo. Sa away-away kasi ng pamilya ninyo, nadadamay tuloy ang trabaho, nadadamay ang sambayanan, nadadamay ang nadadamay ang bansa natin. Itong ginagawa ninyo parang napaka-anti-Marcos nito eh. Taliwas po. Taliwas sa ginawa ng mga magulang ninyo. Kasi dati-dati, itong mag-asawang uh, uh, si F M at si F L, Imelda, eh ano po sila? Nagsusuportahan sila. Isa sila ng, iisa sila ng uh, uh, goal para sa bansa. Tulungan silang dalawa. Pero kayo ano to? Dapat sana kayo magkakapatid na Marcos, nagtutulungan kayo para sa, sa pagsisilbi sa taong bayan. Kasi ganyan ang trabaho noon ng magulang ninyo. Ngayon ano ito? Marcos, Imee. Ayoko na kitang tawaging Imee Marcos. Ako yung unang tumawag dito ng Imee Duterte eh. Ano ka na? Imee Duterte. Hindi ka na bagay na tawaging Imee Marcos. Wisit ka. Para kang babaeng nawawala sa sarili. Magdadasal-dasal ka pa dyan in public. Itong, ito namang si Grace Poe, sasama-sama din. Anti-Marcos pala ito. Si Grace Poe, dilawan pala to.
Okay, dilawan ka man noon. Dahil ngayon eh ang, ang presidente ay si Bongbong Marcos, hindi ba dapat nakikipag-isa ka? Aminin kasi, kasi po mga kababayan, aminin man sa hindi nila Grace Poe, ako naniniwala ako na anak siya ni Apo Lakay. Kaya dapat sana nakakampi ka Grace Poe dito sa Marcos. Hindi yung kinakalaban mo pa. Nakikipag-isa ka pa dyan sa, ah, maraming tao, open secret naman yan eh. Itanggi nyo man, i-deny nyo man. Sige nga, magpa-D N A nga kayo kung hindi kayo magkakadugo. Ako kasi naniniwala ako na anak ito ni Apo Lakay, kay Rosemary. I-deny mo. It's natural, i-deny ninyo. Pero, sabi ko nga, open secret. Kasi po, walang usok kung walang apoy. Pag may usok, may apoy. Yun lang yun, ganun lang kasimple. Natural, gagawa kayo ng mga, mga istorya. Pero yung mga istorya ninyo, hindi man pinapaniwalaan ng tao na kesyo napulot ka sa simbahan. Walang ibang ano dyan, D N A testing. Pa-D N A nga kayo. Ikaw nga, tinatawag ka na ni Bongbong Marcos ng sis. O di tinatanggap ka niya, nakadugo ka, kapatid ka. Baka nga mas Marcos ka pa kaysa sa dapat kay Imee Marcos. Chismis, no? Ewan ko ba't napunta tayo doon sa chismis. Kasi na, narinig ko kasi na doon sa prayer rally na yun ng J I L, nandoon din si ano, si Grace Poe. Ano ang ginagawa ni Grace Poe doon? Tsaka hindi man lang mag-ano ng pagsang-ayon sa mga programa polisiya ng Bongbong Marcos, eh, kapatid. Naniniwala ako, kapatid niya yun. Naniniwala ako, anak yun ni, ni Apo Lakay. Eh ano, kung hindi kayo naniniwala, basta ako, naniniwala ako. <laughs> Ganun lang yun. So ngayon, ito po, yung nakakabwisit na Imee Marcos na yan, kasumpa-sumpa na ang pinaggagawa. Okay mga kababayan, kakagalit. Sige po. Total, Sunday naman ngayon, di magpahinga po kayo. Thank you for watching and see you in my next vlog. Peace.